Sa iba pang balita, hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga kagawad ng media na paigtingin ang kampanya laban sa fake news. Ito'y para itaguyod ang malinis at tapat na midterm elections sa susunod na taon. Narito ang report ni Rose Babiera.
Muling iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos ang kritikal na papel ng media sa paglaban sa misinformation at disinformation, lalo na sa paparating na eleksyon sa susunod na taon. Sa kanyang talumpati sa ikalimampung Top-Level Management Conference na inorganisa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, hinimok ng Pangulo ang mga miyembro ng media na makiisa sa pagsisiguro sa tapat na two thousand twenty-five national and local elections at sa pangangalaga at pagpapalakas ng demokrasya sa bansa. Binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng partnership ng K B P sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V sa pagtataguyod ng malinis na eleksyon sa pamamagitan ng wastong pag-uulat.
That is why I see the K B P's partnership with the Parish Pastoral Council for Responsible Voting as an important and commendable initiative to help promote and ensure a clean, transparent, honest, and accountable election next year. I urge you to remain steadfast in these principles that protect the trust bestowed to all of us by the Filipino people.
Ayon sa chairman ng K B P na si Ruperto Nicdao Junior, ang P P C R V at K B P ay nagtutulungan sa paninigurado na ang manual at electronic count ng election result ay tugma. Ito ang siyang tutukoy na walang anomalya sa mga makina at pagtatransmit ng resulta ng botohan.
So ang ginagawa natin is to compare nga yung electronic results na tinatabulate natin at saka electronic results ng P P C R V. Maliban doon, ang, ang, ang M O A natin si, ano, sa P P C R V includes yung advocacy. Advocacy in terms of promoting, uh, the clean, uh, uh, clean, honest, and, uh, and, uh, meaningful election.
Alinsunod dito, muli namang ipinagtibay ni P B B M ang dedikasyon ng kanyang administrasyon na protektahan ang mga mamamahayag. Naglabas na ng direktiba ang Pangulo sa bagong pamunuan ng Presidential Task Force on Media Security na mas paigtingin nito ang operasyon para proteksyonan ang mga lokal na mamamahayag na nagiging target ng mga pag-atake, lalo na ngayong nalalapit na ang eleksyon. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.